Magandang araw po sa lahat ng aking mga taga-subaybay at ng mga nanonood ng aking pagbabahagi ng mga kaalaman patungkol sa pananahi. Uh, ito pong gagawin ngayon ay mag-back to original tayo ng pantalon. Uh, ito ay akin ang naputulan, iniwalay ko na po yung laylayan, yung dugtong ibabalik natin at atin itong tatahin ibabalik. So unang-una sa lahat ay atin itong babalik na rin. Uh, ito yun ang ito ay proseso ko. Uh, may mga uh, kanya-kanyang pamamaraan sa pag-back to original ang mga mananahi, pero ito yung akin, ito yung aking ibahagi sa inyo, lalo na higit sa lahat sa mga baguhan na aking channel. Mga baguhang mananahi na gustong matutong mag-back to original. So kailangan lang sa ating makina talagang matibay pagdating sa mga makakapal na tela. Kagaya nito. Uh, ang makina ko ay ano, one eighty-eight U Singer, pero napaka tibay nito pagdating sa mga makakapal na mga tahiin. So kailangan natin ng makapal dahil ito ay ating uh, back to original itong ating gagawin. Kumbaga uh, ano ito, makapal na ano ito, kasi pag pag dinugtong natin ito, atin paglupi paglupinan natin ito ay talaga namang lalo nang kumakapal kasi parang ano na eh, isa, dalawa, tatlo, para bang walong patong na yung tila kasi nagkaganon eh. Tapos pinagsaklob mo pa, so makapal talaga. So iyon ang ating yun ang ating ano ngayon gagawin, back to original, makapal na tila ang ating gagawin. Gap na maong ito eh. So ngayon, uh, dito tayo magsimula. Ang una-una natin gagawin ay nakataob yung, nakabaligtad yung ating pantalon. Pagkatapos, itong ating tila na ibabalik yung laylayan, binabalik to dahil may mga kulubot-kulubot kasi. Oh. Palatandaan nga siyang pinakadulo. Yan ang tinatawag na back to original, ibabalik yung laylayan, yung pinakadulo. So, atin lang pagpantayin ito dito. So, yung allowance natin binibigay dito ay kulang-kulang half inch, kulang-kulang siya half inch. So, mahigit one fourth. Yan. Mga three eight. Mga ganyan. Tapos, uh, siguraduhin natin na ang ating ano ay nakapantay dito sa ano, yung buko, yung pinag uh, yung ano ba yan? Yung pinagtagpuan ng tela.
Pagkatapos, i-stinats natin dito. Pagkatapos natin ma-stinats dito, dito naman tayo sa kabila. Ito panigurado to na hindi siya, ano, kailangan magpantay siya. Yan, katulad yan, pantay na pantay siya. Yan ang kailangan natin. Pagkatapos, dito na naman tayo uli sa kabila. Dito tayo magsimula, paikot tayo. O kailangan din dito, uh, kung ano siya, katulad yan, biak siya, ibiakin din natin. Yan, para maganda yung resulta ng ating ginagawang pag-back to original. So, allowance lang, kung ano yung allowance, yan lang yung ating pakakain. Nandito tayo. Dandahan lang tayo kasi nag, nagbahagi naman tayo. Eh. Kumbaga, binibidyohan natin ito para makita ng ating mga taga-subaybay na ganito ang ating ginagawa pag nag-back to original tayo. So, buhat ito sa may gilid ng ano, yung ating pasada. Yan. Yan ang ato, gigiliran lang natin yan. Yung pinaka ano, yung kasi yung ganyan, no? Kasi ito yung pinakapasada. So gigiliran natin lang, gigiliran natin yan siya, huwag natin sapulin itong pasada. Lalayuan natin ng mga ano, mga one sixteen. Lalayuan natin ng one sixteen, mga ganun lang kalayo ang distansya buhat doon sa pinakapasada, pinakatapping. So yan. Para pagpasada natin mamaya, doon tayo tumbok sa pinakapasada talaga. Yan. Ay. Yan. Yan. Dahan lang tayo hanggang sa makarating tayo sa kabila. Importante dito yung magandang trabaho, hindi, hindi yung pabilisan. Importante dito yung magandang trabaho, yung matutuwa o masaya ang ating customer sa ating ginagawa dahil sa maganda ang ating ginagawa.
Yung minsan minamadali, pag resulta pangit, eh, yung ating customer pag nagawa natin ng pangit, hindi na uulit yan. So, eh, kailangan talaga natin ng magandang trabaho para ang ating mga customer ay magpabalik-balik. Itong may-ari nito, suking-suki ko na to eh. Simula pa noon ay bago pa ako dito nakapwesto. Hanggang sa ngayon, ako pa rin ang nananahi, nagre-repair sa kanyang mga ipagagawa sa akin. Ayan. Ano, naka-align talaga tayo. Pati dito sa kabila, naka-align tayo. So, ano natin? Pasadahan na natin para sa back to original. Natin makikita ang ating pinaka back to original. Okay? Yan. So, tingnan natin. Yan. Yan. Dito tayo magpapasada pa rin. Yan. Yan. Pukpukin lang natin kasi medyo makapal. Pukpukan lang natin para lang lumapat-lapat. Pero ang gagawin ko dyan, unang-una, bago tayo magpasada dyan, ay akin po munang i-stinach para sigurado ako na hindi siya gagalaw-galaw. Permanente siyang nariyan. Yan, o. Yan, naka-stinach yan. Pinorma ko muna para sigurado na hindi na siya gagalaw-galaw. Kunting pukpuk lang. Kasi ano na eh. Yan. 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 Dito tayo magsisimula ngayon. Sa may buko. Sa inseam side tayo. Dito tayo magsisimula. Dahan lang tayo dito kasi ito yung pinaka-critical sa back to original. Itong sides, itong inseam kung saan yung may pinagtagpuan ng tela. So, ito yung pinaka-makapal. Kasi mga walong sapaw yan eh. Mga walong sapaw. Ay, kamay-kamay, kamay-kamay muna tayo dyan. Dandahan tayo dyan para hindi madisgrasya ang ating karayom. Kasi mahal ang karayom. So, dandahan tayo.
Pagdating doon, makalagpas na tayo, pwede na tayong marangkada. Pwede na tayong tumulin-tulin doon. So, ito nakalagpas na. Pwede na tayo ditong uh, to, bumilis-bilis ng kaunti. Pero sa akin, uh, normal lang aking patakbo, dandahan lang. Kasi gusto ko sure ball talaga yung aking trabaho. Kasi minsan nga, kahit mabagal, eh, sumisimplang pa nga. Meron pa nga pagkakataon na uh, ano, na nabagsak. O, kaya ako'y laging nag-iingat para maiwasan ko ang ano. Yan. Nakapatong naman siya sa ating ah, sa ating gilid. Kumbaga, kung pagtahi natin eh ano naman, sa tama naman. Panay hipo-hipo rin dito para ano natin na siguradong hindi tayo tatalon, babagsak kumbaga. Kasi mas maganda kasi yung ano, yung walang dugtong ito. Hindi tayo magdudugtong. Kasi pag natalon niya, nabagsak, tastasin natin, magdudugtong tayo. Magandang tingnan yung malinis eh, yung walang dugtong. Ito sa yan, sa gilid na, sa gilid tayo. Ilang putulin na natin itong mga kuan. Mahilig kasi ako magputol ng mga uh, labis-labis, mga himulmul kumbaga. Hindi ako mapakali pag may nakita ako mga ganyan. Naka parang hambalang siya sa aking paningin. Kaya putol muna bago ako magtutuloy sa pagtahi. Dandahan lang ano. Lalo na ito, dumating na tayo sa kabilang, sa dulo, nasa pinagtagpuan. Talaga namang makapal dito. Dandahan ko para hindi siya madisgrasya ang ating karayom. Kasi na mahal ang karayom. Uh, yan. Tapos i-ano ko lang yan. Kasi ang gagawin ko kasi dito, uh, pagdugtungin ko, uh, tatali ko siya para wala siyang back stitch. Tatali ko to dito. Uh, so, medyo, ito yung isa sa mga ano na malinis ang ating ano, walang back stitch. Tali mo na lang dito. Yan, tali mo. Yan. Uh, saka putulin. Tapos, yan o. Oh. Yan.
Yan. Pati dito sa kabila, hugutin na rin natin itong ating bisting. Bisting nuts. Yan. Yan. Ano? Yan yung ating pagkayari. Yan. Kabila, yan o. Yan. Nakagilid naman. Yan. Ayan, maganda. Uh, maganda yung resulta. So, sa kabila na naman tayo ulit. Ito tayo. Parehas ng kabila kung paano natin ginagawa sa kabila, siya rin dito sa kabila. Ito. Basting muna natin tulad ng ginagawa natin sa kabila para hindi siya gagalaw-galaw, para sigurado tayo na nakapatong. Hindi ako dumidiretso eh, na pagpasada ko riyan, tuloy ikot sa kabila. Uh, ano ako? Hindi ko ma-perfect. Kaya mahilig ako mag-basting muna para sigurado ako na ano siya, nakatungtong siya dyan. Yan o. Pantay na pantay. Ganon din dito sa kabila. Yan. Biyakin ko muna. Pagka nabiyak yan, saka ko siya tahiin. At papantay ko rin dito sa ano. Yan. Para sigurado ba na tuwid. At malinis pa si kasi tingnan kapag naka ano diyan talaga sa dugtungan. Kaalain talaga. Ayan. Yan. Dahan lang. Nakakaraos din naman eh, kahit magdahan-dahan tayo. Mahalaga dito yung maayos yung ating gawa.
Yan. Para hindi tayo sumingil, uh, hindi tayo mahiyang sumingil ng maganda sa ating customer. Yan. So, yan. Lapit na tayo makarating so, sa pinagdugtungan. Yan. Tatlong piraso ito eh. Pinagawa sa akin ngayon na ano, back to original. So, yan. Pukpukin na natin ng kaunti para lumapat at ibisting natin para hindi siya kakawala. Yan, oh, hindi siya makakawala. Yan. Ganon din dito sa kabila. Timpukpok o sabay bisting o stinots para hindi siya makakawala. Hindi siya uusog. Nanatili siyang nandyan lang. Kasi pag hindi natin i-bisting yan, may may posibilidad na mag gagalaw-galaw siya, dudul, baliko-baliko yung ating tahi. Mag-splicing pati ba? Magra-run up. Ito, dandahan lang ha. Dandahan lang. Tatapos din tayo eh. Pinakamay-kamay ko pa yan. Yan. Gilid. Gilid naman. Yan. Lapit na tayo matapos dito. Lapit na tayo makakatawid.
Yan. Okay. Para lang ano to, eh, para itong nanahi ng kular na kailangan sa ila, sa kabila, sa likod, eh, mayroon mang pagdistansya ng kaunti, hindi ba masyadong obvious, di halatang ano, parang talagang gaywang na malaki. Pag gumigewang na malaki yung pasada, sagwa naman kasi tingnan eh. Pero kung mga katulad lang ganyan, oh, hindi naman malaki, may pagkagewang, kaunti lang, magandang tingnan. Kamay-kamay lang, ayan. Tapos na dulo na. Okay. Atin lamang itong hihilahin. Itatali natin dito para malinis yung ating tugtungan, yung pinagtagpuan ng kuwan. Tahi. Walang backstitch. Tanggalin na natin itong ating bisting. Yan. Ayan o. Um, ano siya? Malinis siya. Yan. Apat yung ating ano. Yan. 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 Baliktarin natin para makita natin ang resulta. Yan. Gap. Gap na pantalon yan.
Babae ang may-ari at nakikiuso. <laughs> Malapad. Eh, back to original din siya. Yan o. Oh. Nandito pa rin yung ano, nandito pa rin yung dulo na may bukol-bukol. Yan o. Yan. Yan ang hinahabol ng mga, ito yung hinahabol ng mga ano, customer. Balik tong dulo para makita pa rin yung ano, yung original na dulo. Kaya yun ang tinatawag na back to original kasi binabalik yung dulo. Pero ang eh, ano ko dito, uh, binahagi ko kung paano ko siya ginagawa. So nawa yung manonood nito, uh, pakigayahin mo rin. Pa, pagka mag-back to original ka, subukan mong ganito. Uh, kasi merong iba kasi nagba-back to original, eh pinuputol lang nila ito. Yan, bulat dito sa may tahi. Yan, yan. Nag, nag-aalawan sila ito ng one fourth. Pagkatapos hindi na nila kinakalas itong ano, hindi na nila kinakalas itong itong nakapaikot, eh, itong tahi, itong top, top stitch natin na paikot. Basta nag-alawan lang sila dito ng ano, mga three eight. Pagkatapos dugtong na nila uli. So nandito may dino, may dugtungan dito na makikita na biak. So dito sa ilalim hindi naka, hindi ganitong malinis na ano, yung wala kang makita kasi nakatago sa ilalim, nakasuksok dito. Yung yung ganong paraan na nakita ko sa iba, dito ini-aging nila, nagninisnis, makikita natin. So hindi magandang tingnan pag dito na, dito natin tingnan sa loob. Uh, pag ganito kasi malinis siya, magandang tingnan kasi sa dito sa labas, uh, magandang ano, ang malinis siya. Dito sa labas lalo pa ding malinis pa rin. So kaya ay binabahagi ko itong ano, mga ganitong paraan. Kasi medyo mahirap nga naman talaga ito kasi makapal nga ito dito. Pag uh, medyo magkamali-mali ito yung ating pagtatahi ay ang ating karayo mapuputol dahil makapal pa dito. Yung dalawang itong ano na to, mga kantong ito, puro to makakapal. Pero suabe ang ating trabaho, maganda, malinis siya. Hindi katulad ng isang klaseng paraan sa pag ano, sa pag back to original na ako mismo hindi ako hindi ko nagustuhan, hindi ako nalilinisan noon. Kaya may nagpagawa sa akin na ganon, ipinaulit sa akin na ginito ko. Uh, yan. Ganito na talaga, ganito talaga ang paraan ko. So, nawa itong aking Uh, pag-share sa ganitong paraan, eh, makukuhaan din ng aral sa mga baguhang natutong manahi, sa mga mag-aaral pa sa pananahi. Uh, subukan ninyong gayahin itong aking ginagawa. At para kapag kayo nakuha niyo ito, masasanay kayo nito, ganito na rin lagi ang inyong gagawin. Kasi ito, isa ito sa mga nakita ko na natutuwa. Maraming mga customer natutuwa. Kasi subok ko na itong ganitong paraan sa pag-back to original. So sa inyong lahat na mga tumatangkilik sa aking video, lalo sa mga baguhan, uh, paki-subscribe lang po dahil uh, malaking tulong po sa akin itong inyong pag-subscribe sa aking channel po. At sa lahat ng mga nanonood, mga tumatangkilik, mga datihan na o mga baguhang mananahi, uh, sa inyong lahat, maraming salamat.